Target ng Bureau of Fire Protection o BFP na maipatupad ang 5-minute response time sa mga insidente ng sunog sa Metro Manila. Ayon sa BFP, patuloy na pinalalakas at dinaragdagan ang mga fire substation upang mabilis na makaresponde ang mga bumbero sa mga sunog. May motorcycle ambulance din ng BFP NCR na agad mapapasok ang mga maliliit na eskinitang hindi kasya ang fire trucks. Lagi ring sumasailalim sa training ang mga tauhan ng BFP para mas mapabilis ang kanilang pagresponde sa mga sunog.
Meron na po tayong mga LGUs po na na-coordinate po at tumutulong po sa atin po na ma-meet po itong 5-minute response po na kailangan po natin dito sa Metro Manila. Pinag-iigihan po talaga na madagdagan po ang ating mga fire substations po dito po sa Metro Manila po para ma-achieve po natin po yung 5-minute response po natin.